Ang footage na ito ay maikli lamang ngunit may kakaibang marirecord ang kamera. Naganap ito sa isang sementeryo. Ayon sa source ng video ay nakunan ito sa Vietnam at ang lalaki sa video ay isang grave attendant. Sa paghuhukay nito ng hukay para sa libing ay bigla itong nakarinig ng kakaibang tunog. Nakita mo ba? Habang hinahanap nito ang pinagmumula ng boses ay laking gulat niya nang sa likuran pala nito ay may maputlang ulo na siyang nakadungaw sa mismong hukay na kinatatayuan niya. Ayon pa rito ay maaaring nakalibing din ito sa kabilang hukay at nagpakita upang ipaalam na ayaw nito nakasama. So totoo kaya ito o gawa-gawa lamang? Madaling araw nang may makuna ng lalaki sa kamera na talagang makapanindig balahibo. Ang lalaki na nakarecord nito ay inaalagaan ng dalawa nitong pamangkin. Mag-isa lamang siyang nag-aalaga nang biglang ang pamangkin nitong babae ay may itinuturo sa madilim na sulok. Sa una hindi niya ito pinapansin pero patuloy pa rin ang pamangkin nito sa pagturo sa direksyon. Wala siyang makita kaya labis siyang nagtataka. Dahil sa ayaw tumigil ng pamangkin nito sa pagturo ng direksyon ay kinabahan na nga siya. Baka may nakikita na itong hindi niya nakikita. Dito ay kinuha niya ang phone upang i-record ang pangyayari.
Then this door is wide open over here, man. Or just, I don't know. She's like looking over there like there's someone over there. She's freaking me out. <laughs> Look, she's pointing. See? There's someone over there. <laughs> I'm freaking out. Who are you pointing at? Who is he? How come you keep pointing? Where's he at? Is he over there?
Will you read it to us, please?
Who is he? I'm not really sure who it is, but yeah, she's like pointing upwards. They must be tall or something.
Look, she's pointing again, look.
Ayaw tumigil ng pamangkin nito sa pagturo ng madilim na sulok. Ang nakakatakot pa ay tinuturo nito ang kisame na tila ba matangkad ang nakikita nito. Pero mas nakapangingilabot ang susunod na marirecord niya.
Yeah, she said something though. Like, it's crazy because like, I know I'm just babysitting my niece and nephew. My nephew's right here. Then it's her, and then she keeps pointing at something. You gotta get out of here, man. You gotta leave, man. Honestly. You're not welcomed here. Leave. Whoever you are, leave. You're scaring my niece. Look, she keeps pointing at you. Get the f out of here, man.
Habang nagiging intense ang paligid ay biglang may nangyari. Isang bagay ang nahulog sa harapan nila na tila ba may nagtapon nito sa kanila. Dito ay mas lalo siyang kinabahan at natameme sa nangyari. Pero naglakas siya ng loob na paalisin kung ano man ito na pinaglalaruan sila.
You gotta get out of here, man. You gotta leave, man.
Dito ay nagpasya na rin siyang itigil ang pagre-record at hayaan na lamang ito. Wala pa rin siyang ideya sa kung ano ang nakikita ng pamangkin niya magpahanggang ngayon. Ano ang nangyayari sa parking ito? Ito ay nakuna ng isang lalaki na mag-isa sa isang parke. Walang taong makikitang nakasakay sa swing pero makikita ang paggalaw nito na tila ba may nakasakay rito. October 10, 2023, isang toy camera ang narecord ang batang babae na naglalaro ng mga laruan nito. Nagkikwento lamang ang bata sa mga plano nito tulad ng mga gagawin niya kasama ang kaibigan sa susunod na linggo. Pero may kakaiba sa footage na talagang kikinabahala ng mga magulang nito.
You're messing around with my little sister's camera. It's weird. It's weird. Okay, <laughs> I'm just gonna show it to you. Just, okay.
Meron silang natuklasang nakapangingilabot sa footage. Well, ito ang full video na na-record ng batang babae. Panurin mo ang maigi.
Hey guys, today I'm going to show you my Skibidi Toilet collection that I just got today. We went to a toy store and they had all of these things like this cameraman, these tiny little action figures, this big Skibidi Toilet, and these ones. And then we actually found these Skibidi Toilet shoes, and they say Skibidi Toilet on them, and I'm gonna wear it to school tomorrow. A lot of kids at my school like Skibidi Toilet. And the other day, and we went on a walk, and we also got ice cream that day. And I'm having a lot of
Ang masayang video nito ay mapapalitan ng takot. Habang nagsasalita siya sa harap ng kamera ay may nakita siya. Natameme ang bata at tinititigan ang nakikita nito. Ilang segundo pa ang lumipas pero tila ba naparalyze na ang bata. Buti na lamang ay nagkaroon ito ng lakas ng loob na lumabas sa loob ng tent. At makailang minuto na nga ay may mabilis na dumaan na isang dark figure. Kung ano man ito ay naniniwala ang ate ng bata na ito ang tinititigan ng kapatid nila. Well, wala nang ibang informasyon pang sinabi sa footage, kaya wala na ring ideya sa kung ano o sino nga ba talaga ang black figure sa camera. Until further updates, ay kayo na lamang ang magpasya kung ano ang nakunan at na-record ng batang babae. Ano ang gagawin mo kapag ganito ang na-record ng CCTV camera? Isang tao ang makikitang naglalakad at biglang gumapang. Naniniwala ang iba na isa itong aswang. Ang iba naman ay skinwalker. Pero ikaw, kamulti, ano sa tingin mo?
Ang lolang ito ay nagse-celebrate ng birthday niya habang kinakantahan ng mga kapamilya nito nang sa hindi inaasahan na ito ang makukunan ng kamera. Sa unang tingin ay normal lamang ang lahat. Walang kakaiba sa video, pero yun ang inaakala mo dahil habang patuloy na pinapanood nila ang footage ay talagang kikilabutan ka. Panoorin mong maigi ang na-record nila. Nakita mo rin ba? Habang kinakanta nila ang lola ay isang mabilis na dark figure ang dumaan at sobrang bilis ay hindi nila ito napansin. Tanging ang kamera lamang ang nakakuha ng mga pangyayari. Ayon pa sa mga comment ay para itong batang babae. Well, siguro nga dahil ayon pa sa description ng video ay isang batang babae ang pumanaw na siyang anak mismo ng lola. Ayon pa sa kanila ay mahilig din itong magtatakbo habang kalaro ang mga kapatid nito. Naniniwala silang ito ang espiritu ng batang babae. Pero ikaw, ano sa palagay mo? Multo kaya ito na nakunan ng kamera o ibang entity? Ang toy mirror na ito ay regalo ng isang kapitbahay para sa anak nitong babae. Masaya itong nilalaro ng batang babae simula nang maibigay ito sa kanya. Pero hindi nagtagal ay gusto na rin itong itapon ng mag-anak. Ayon sa mama ng bata ay isang gabi, nang mapadaan siya sa kwarto ng anak nito ay may narinig itong kakaiba. Nakikipag-usap ang bata sa salamin na tila ba may kausap siyang tao sa loob. Dagdag pa nila rito ay nakapagsasalita nga ang mirror ngunit limitado lamang ang lumalabas rito dahil sa pre-recorded lamang ang boses na kaya nitong sabihin tulad ng hello at hi, I'm the magical mirror. Pero ang mga narinig ng nanay nito nang mapadaan siya sa kwarto ng bata ay tila ba may sumasagot mula sa magical mirror. Kaya naman sinubukan din nila itong kausapin.
Hola, bienvenido al castillo de los sueños del espejo mágico.
¿Cuál es tu nombre?
Yo soy Jessie, la princesa más bella del castillo de los sueños del espejo mágico.
¡Qué tierna eres!
Nosotras seremos mejores amigas.
¿Tu personaje favorito?
Si papá pregunta, mi favorito es mi papi. Si mamá pregunta, yo responderé que la que más me gusta es mi mami. Y si tú me preguntas, te diré que el que más me gusta eres tú. Soy una niña muy inteligente. <laughs>
Labis na nagtaka ang mga viewers dahil napakabilis nitong sumagot. Ayon pa sa iba ay masyado itong mabilis at nakapagtataka. Dahil napaka-imposibleng sumagot nito dahil meron din silang parehong laruan na hindi naman nagsasalita at sumasagot gaya ng nasa footage. Dahil dito ay nagpasya na lamang silang ilagay ito sa kanilang shed. Sa paglipas ng mga araw ay nagkasira-sira ang ibang parte ng mirror dahil na rin sa mga anak nitong nagpupunta sa shed upang paglaruan ito. Muli ay kinunan nila ito ng video dahil sa mga request ng mga viewers kung sasagot pa ba ito ng parehong mga salita. Well, panoorin mo maigi.
Puta, sí tengo miedo.
Hola, bienvenido al Castillo de los Sueños del Espejo Mágico.
Hola.
Hola, encantado de conocerte.
Gracias, amigo. Igual. Me da gusto.
<laughs> Eres muy divertido. ¿Tienes una fiesta?
No, no tengo fiesta. ¿Tú tienes?
No sé. Cuando me levanté, te vi a ti.
Ay, <laughs> vas y chingas a tu madre.
Tulad ng unang video nito ay sumasagot pa rin ang laruan sa mga katanungan ng lalaki. Tila ba nakikipagsagutan ito sa kanya na parang tao. Dahil rito ay naniniwala na silang kakaiba ang laruan na ito at maaaring isinumpa ito. Kaya ayaw nilang gumawa ng kamalian sa laruan na baka pagsisisihan nila. Pero nagpasya rin silang wag na wag itong ilalapit pa sa mga anak nila. Pero gaya ng iba kamulti, naniniwala ka ba talaga? O may ibang eksplanasyon sa kung ano nga ba talaga ang
Me da gusto.
Eres muy divertido.
laruang ito?
¿Tienes una fiesta?
No, no tengo fiesta. ¿Tú tienes?
No.
Ang babaeng ito na si Jade ay nag-imbestiga sa isang abandoned woodman orphanage na naitayo noong 1928. Ang gusali ay tahanan ng mahigit 100 batang ulila. Pero ang paraisong lugar na ito para sa kanila ay mag-iiba simula nang mamatay ang may-ari nito. Di umano ay binili ito ng isang cult leader at dito isinasagawa ang mga dark ritual.
Dang, look at that. <gasps>
The door's even still on it too.
That is like a nightmare.
So reports were a 4-year-old child fell down the shaft after the doors had opened and they weren't aware that the elevator did not work and they fell to their death.
No, no, don't go in there.
I'm just gonna make sure I got it good. Look at that. Turn your camera off or your light off of it.
Huh?
Darn. Did you hear that? It just went up too, Jade.
Yeah.
It just shot up too.
I don't know if there's somebody here. We need to...
Oh,
Cam.
that was tiny.
Habang nag-iimbestiga sila ay nakarinig sila ng malalakas na ingay sa itaas na palapag. Dito ay sinubukang makipag-communicate ni Jade gamit ang REM pod. At dito rin may makukunan sila.
This might be a good time to also say that Jim is not here with us today because I had planned this investigation a while back. But I'm so glad that we are out here finally doing this. When I came out to Texas last year to do the Goatman's Bridge episode, it was actually one of the girls that we met on the bridge. <gasps> It's lighting up. So yeah, the only thing that it is lighting up though, look. So yeah, the only thing that it is lighting up though, look. So yeah, the only thing that it is lighting up though, look.
Isang boses ng lalaki ang narinig ni Jade na malapit sa kanya. Pero umpisa pa lamang ito dahil sa ibang parte ng gusali ay muli nila itong maririnig.
We're taking the creepy basement way. Okay, we could walk out the front door, but no, we're taking the creepy basement way. <laughs> I just heard somebody talk. Did you hear that?
It's like a humming again.
Wala silang kaalam-alam sa susunod na makukunan ng kamera.
Definitely know what you're talking about. And whoever is here is totally fine talking to us as well. Talking to us as well. Talking to us as well. Talking to us as well.
May nakunan na nga ang kamera na dumaan sa madilim na hallway. Hindi nila ito napansin kaya nagpatuloy pa rin sila sa pag-iimbestiga. At sa pagpasok na nga nila sa isang silid ay may matutuklasan silang nakapangingilabot.
Oh, we found the ritual again.
We found another, there's another. <gasps> Dude, no way.
Yep.
What? Oh my god.
We didn't explore the rest of them. It's like it can start going off, but
Can you knock on something? I don't want to leave, but I mean, we have no source of communication right now, so just in case something does happen.
yeah, like, yeah.
Wow. Okay. Okay. Okay.
Oh shit! Calm down, calm down. Just don't stay on the ground.
Okay, okay.
Just calm down.
Isa na namang malakas na kalabog ang gumulat sa kanila.
Wow. Okay. Okay. Okay.
Oh shit! Calm down, calm down.
So totoo nga ba talagang haunted ang
Just don't stay on the ground.
Okay, okay.
Just calm down.
bahay ampunan na ito? O maaaring tao lamang din ito sa paligid na tinatakot sila? Either way, you decide, kamulti. Viral ang footage na ito kung saan isang lalaki ang labis na natakot matapos makarinig ng humahagulgol sa loob ng banyo nito. Ito ay nangyari sa isang apartment mula sa Cebu na talagang nagpakilabot sa mga nakapanood nito. Naririnig mo rin ba? Isang ang disembodied voice ng babae ang humahagulgol o umiiyak. Marahan siya naglalakad patungo sa banyo upang tingnan ito. Pero nang paandarin niya ang ilaw ay walang sino man ang nasa loob ng banyo. So ano sa tingin mo, kamulti? May white lady kayang nagpaparamdam sa lalaki o sadyang may eksplanasyon sa mga na-record niya?
Ang babaeng ito ay naka-encounter ng kakaibang pangyayari sa mismong loob ng kwarto niya na gumagalaw sa loob at ilalim ng bedsheet nito. Nagsuggest sa mga viewers nito na kung totoo ito ay hawakan niya ito, at nang hawakan nga niya ito ay bigla naman itong nawala. Well, makikita sa footage na walang attachment ng kahit anong strings ang napapaloob rito. Ipinaliwanag din ng babae na ang tanging gamit lamang sa loob ay ang ceiling fan at ang electric fan sa gilid. Pinaliwanag rin niyang walang cuts sa video ito.
Feel free to believe me or not, but this is not like a video edit. This is not a toy under the bed or like a blow dryer under the bed. There are two fans that are blowing, not trying to hide anything. But like I screamed the first time I saw this. My <laughs> boyfriend threw his phone.
So may idea ka ba, kamulti, sa kung ano ang gumagalaw sa ilalim ng blanket na parang daga? Isa kaya itong manifestation ng real paranormal entity? Well, ikaw nang bahalang humusga. Baka alam mo, kamulti. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin, mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.